Sugod na ugma among work. Ah, char. <laughs> And matugog sayo karon is because ugma sa kadlawon sayo ko mata, mga 3 a.m. kay magsuroy man gud mama og gulay nangka. Tapos ang among call time is call time basta mga 5 a.m. na namin dito sa gym, and it's my first day of work sa TUPAD program sa gobyerno. And mao pa lang akong gikabisihan karon because wala pa gina-hire, wa pa nag-hire sa ako mga gi-applyan nga ang mga trabaho. And also akong TR still wala pa nako nakuha. And I'm hoping na kung kaila yan na tana tong trabahoon ang LRO ug AR, and kita ra taon kadlawon. And I'm gonna make a video sa among <laughs> trabaho ugma. Maguna daw mi. Ay, depende lang, maguna or maglampas, I don't know, basta depende sa kung unsay ihatag ng mga task. Makakuha lang no kay even though college graduate ko, I end up this job, this work, pero still it's a blessing for me because do naman siya ay tarong nga tawag kani, tarong nga matawag na to og sweldo. But 10 days lang siya, 10 days, but okay na kayo eh, 10 days. Then temporary lang po siya, at least na ako makakwarta ko aside sa pagti-TikTok and paghimo pag-upload og videos. Yes, gamit kaayo and nakatabang gyud ang pagti-TikTok nako, pag Facebook, pag-upload ng mga videos. I earn small amount of money, but still it's helping kay akong mga needs na ako'y mga ginagmay nga panginahanglan, it covers to that from that amount, from that small amount of money nga akong nakuha sa akong pag content creation. So mao to eh, matuhog na ko <laughs> kay basig maabtan po ko ni galaw na. It's 12:46, I think. It's 12:47 and I'm here sa balay. Bye, guys.
Pwede mga utang ka na may agi. Utang nga gabi eh.
Paduha dito pulis na niya. Duha gani. Ako inyo. Sa naman ko.